So hello guys, for today's video mag-ayos ako ngayon ng electric fan. Yan, ceiling fan pala. So ayusin ko to ngayon kasi naputol yung wire nito dito. So tanggalin ko muna siya. Bali, papalitan ko siya ng wire nito. Ibang wire na to. So ito, bali, hindi ko ito tatanggalin yan, no? Kasi ito ay dinikit lang. Ayan, no? Bali, nirepair na to eh. Naputol siya at saka hindi na siya pwede tanggalin. Kasi mahirap naman na pagdikit nito eh. So tanggalin ko muna to. Ayun na, may maliit. Dapat maliit na screwdriver.
Muna muna ito guys kay Mark.
So maghanap ako ng maliit screwdriver. Yun. So guys, may nakuha na akong maliit na screwdriver. So ayan guys, oh. Bali ito nga pala guys yun, oh. Yung ano naman ito, yung spring na naputol naman.
Yeah guys.
So ayusin natin ito.
Yeah guys.
So pati ito guys, tanggalin natin to.
Tayo guys sa madaling panahon. Kasi agad tayo.
So ito nga pala guys yung nangyari dito. Naging ano, napilipit siya kasi naputol yung spring ito.
Ayos na tayo guys.
So ayan o, kadalasan dito yung spring na naputol kaya ganito nangyayari, napipilipit siya.
Guys. Guys.
Kaya ngayon ay papalitan ko siya ng wire ng ganito. Kasi naputol na siya sa maiksi na. So ngayon ay tatanggalin ko siya doon.
<laughs>
So yung guys, tanggalin ko muna siya.
Dili kaya na diyan sa tali, ano?
Dili na sa buhay.
Diba?
Claire, nagkahirahay ka na naman yan, Claire.
Oo, oh, talaga eh.
Claire, nagagawa mo na naman timbang.
Kung meron sana ako nitong pamalit na ganitong spring ay palitan na sana kasi medyo mara, ano to, marupok na eh. Kasi pangalawa ko, pangalawang ayos ko na to eh. Para itong diferensya eh.
Guys, for today's video.
Hindi ko alam kung bakit napuputol siya parati.
Tapos inikot mo na lang yung ano, itlog.
Kandila.
Oh. Oh. Napisi, guys.
Busy.
Pilipit, oh.
So ito yung guys, oh, yung papalitan ko ng wire. Ayan oh. Bali napilipit siya ng todo kasi naputol yung spring. So ito yun. Bali, i-repairing ko lang siya. Gawa ng paraan para may balik naman sa dati. So ito yun oh. Ito yung nakakabit. So ibalik ko lang ito, palitan na ng bago ito. Ito. Ito ang ating ipalit dito. So yun guys, bali pinasok ko muna sa mga wire dito.
Ano, ano,
Ayan o.
Dahil na doon araw pa tato.
Pinasok, pinasok ko na siya.
Ah.
Bago dito.
Hindi na kami
So ito guys, ikukunin pa siya dito. Ayan o. Sana yan. Ito. Ito ang dalawa. Sana yan. Ito, kahit alin, kahit alin dito sa dalawa, okay lang yan. Kahit baliktad yan. So ayan.
Gutom na. Pag talaga mo, tumisin na nga.
So ayan guys, nakabit na natin dito sa wire. Yan, dugtungan. Yan o. So okay na yan.
Guys. Ay, sila na, patay.
Ayan. So yan guys, naikabit ko na yung mga tornilyo nito kasi bali para ano, para sunod-sunod na guys yung ating pagpasok nito ito. So, ang ngayon, ang sunod naman ito. Ayan o. So ayan, okay na. Tapos yung ayan guys, bali nakabit na siya dito sa mga wire na yan, nakapasok na yan para kasi kung hindi ipasok ay hindi yan may kabit. So dapat kailangan lahat nakapasok sa ano.
Oo, lahat talaga ipasok para masarap.
Ayan o. <laughs> Lahat ng ano butas dito, kailangan nakapasok yan dyan.
Yun ang pinaka number one. Dapat ipasok sa sagad. Pasok.
Ayan. Tapos yung spring, mahalaga pala to guys, yung spring na to kasi ito yung ano, nagko-control para hindi siya mag-ikot yung wire.
Alam mo kasi, pag hindi mo yan ipinasok, nasagahan, hindi masarap.
Ayan na. Ilagay natin kasi nirepair ko lang siya.
Bitin ka.
So yung guys, so bali na ipasok ko na siya, yung, yung alambre. Ayan. Mahalaga yan guys, kailangan dapat yan ay uh, meron dyan na ano, alambre. Ito yung ano niyan, yung naputol. Bali, nirepair ko lang siya. Ibinid ulit. Tanggal ko to saka ano ulit, nag nag-adjust dito sa spring na to.
Hello guys. Nandito na naman kami ngayon guys. Nag Nag-aayos kami ng electric fan ngayon guys.
Yan. Kaya ito naman ang sunod, yung takip. Kailangan ito guys na ano, yan o. Meron itong butas, sana yan. Ito. Kahit alin, kahit alin yan guys sa dalawang yan, okay lang yan. Bali ito yung butas. Diyan ko ipasok kasi diyan kasi ko ipinutol yung ano, yung alambre. So dapat nakapasok lang dito. Yan, ito, itong alambre yan dapat dito yung nakapasok sa loob. So ipasok na natin.
Ano ba yari ko? <laughs> Ka. Mura digdi. Mura digdi kasubag ko pa, kasubag ko pa.
Electric fan. O duman man sa barkong saro, electric fan man ang tigayo.
Sorry. <laughs> So ito na yan guys. So, naikabit ko na siya. Naipasok ko na dito sa loob. Bali, anuhin ko na to. Higpitan ko na. Inasimbol pa.
Nice na guys.
Inasimbol pa.
Guys.
Tidig di?
Oh.
Diyan ka, manigas ka dyan. Pasaway ka.
So yun guys, okay na, nabuo ko na siya ngayon. Kailangan natin ilagyan ng blade ito bago i-try natin kasi hindi kasi balanse. Kasi ito, ito kasi guys ay ni-repair lang to eh. Bali, dinikit na yan kasi naputol yan. So, hindi ko siya i-try na kulang ng blade. Kailangan pantay.
Ay na.
Okay. So ayan guys, pwede ko na siya i-try kasi nabuo ko na siya. So ngayon ay saksak ko muna siya. So yun guys.
Ayun.
So ito na nga pala guys, okay na naman. So yun lang, yun lang guys, okay na guys yung aking ano ginagawa dito. So yun lang. Salamat guys sa inyong panood.